Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang B na may tunog na B. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Bag, bahay, buko, bintana, baso, butones. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang B na may tunog na B. Teka, paano ba gawin ang tunog na B? Upang mabuo ang tunog na B, simulan sa pagdikit ng iyong mga labi. Pagkatapos, gamitin ang iyong boses habang pinapakawalan ng hangin mula sa iyong bibig. Subukan natin B. Hindi B, kundi B. Ngayon, bigkasin ang tunog na B. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang B. Sabihin ang salitang bus ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang B sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng B, B, bus. At pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog na iyon. Subukan nating ihiwalay ang unang tunog na B sa lahat ng mga pangalan ng nasa larawan. Halimbawa, B, us, bus. B, ata, bata. B, ulate, bulate. B, uto, buto. Ulitin natin. B, us, bus. B, ata, bata. B, ulate, bulate. B, uto, buto. Napakiramdaman mo ba ang iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog na B sa bawat salita? Magsanay tayo ngayon. Tingnan ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ang mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang B at sa tunog nitong B. Nagsisimula ba ito sa letrang B?
Oo, ito ay bubuyog. B, ubuyog, bubuyog. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Hindi, ito ay keso. Nagsisimula ito sa tunog na K. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Oo, ito ay baboy. B, aboy, baboy. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Hindi, ito ay pakwan. Nagsisimula ito sa tunog na P, pakwan. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Oo, ito ay bota. B, ota, bota. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Oo, ito ay bulkan. B, ulkan, bulkan. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Oo, ito ay bola. B, ola, bola. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Hindi, ito ay kamatis. Nagsisimula ito sa tunog na K, kamatis. Nagsisimula ba ito sa letrang B? Oo, ito ay bulaklak. B, ulaklak, bulaklak. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang B. Bubuyog, baboy, bota, bulkan, bola, bulaklak. Ngayon naman tayo ay magsulat. Ang letrang B ay tumutukoy sa tunog na B. Ito ang malaking letrang B at ito naman ang maliit na letrang B. Magsusulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Upang isulat ang malaking letrang B, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng dalawang kurba, isa sa itaas at isa mula sa gitna. Ngayon, mayroon ka ng malaking letrang B.
Upang isulat naman ng maliit na letrang B, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na patayong linya. Mula sa gitna ng linya, gumuhit ng kurba papunta sa kanan at ituloy ang kurba hanggang makarating sa dulo ng tuwid na linya. Ganyan ang pagsusulat ng maliit na letrang B. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang B. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!